Sa ating modernong pamumuhay, hindi nalingid sa marami sa atin ang kawalan ng maayos na tulog. Maraming senior citizens at kahit mga nasa gitnang edad ang nakakaranas ng paggising sa gitna ng gabi, lalo na sa pagitan ng three hanggang six ng umaga. Ayon sa tradisyong espiritual ni Paramahansa Yogananda, may partikular na kahulugan at mensahe ang paggising sa ganitong oras. Sa kanyang mga turo, tinuturing niyang ito ay panahon kung saan mas malapit ang tao sa divine consciousness at maaaring magkaroon ng mas mataas na antas ng kamalayan. Ngunit mahalaga ring maunawaan na hindi lahat ng paggising sa ganitong oras ay normal. Sa konteksto ng Filipino culture, napansin natin na marami sa ating mga nakatatanda ang natutulog ng huli pagkatapos maglinis ng bahay, magluto o magbantay sa mga apo. Ang research mula sa Harvard Medical School at National Sleep Foundation ay nagpapakita na ang paggising sa pagitan ng three to hanggang six A M ay kadalasang indikasyon ng stress, hormonal imbalance o sakit sa puso at baga. Sa kabilang banda, maaaring ito ring ay senyales na ang katawan ay naghahanap ng katahimikan at panahon para mag-reflect, o parang tinuturo sa atin ni Yogananda na manalangin o mag-meditate sa oras na ito. Bilang karagdagan sa buhay ng mga Filipino senior, kadalasang silang nagigising dahil sa pananakit ng katawan, high blood pressure o simpleng aging effects sa circadian rhythm. Ang simpleng pag-inom ng mainit na tsaa o pagsasagawa ng deep breathing exercises bago matulog ay makakatulong. Ngunit higit sa lahat, mahalaga rin ang pag-unawa sa mensahe ng ating katawan at espiritu. Hindi lamang ito pisikal na senyales kundi maaari ring espiritual na paalala, isang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa Diyos o sa ating sarili. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang limang banal na mensahe na ipinapaliwanag ni Yogananda para sa paggising sa ganitong oras. Unang mensahe, panahon ng pagninilay at pagdarasal. Ayon kay Yogananda, ang unang mensahe ng paggising sa pagitan ng three to five A M ay panahon ng espiritual na pagninilay at panalangin. Sa oras na ito, mas tahimik ang paligid at mas receptive ang ating isipan sa divine guidance. Ang konsepto ay kapareho rin ng tradisyonal na Filipino practice ng pagdarasal sa umaga o tinatawag nating Angelus sa ilang mga Katolikong pamilya. Research mula sa Journal of Behavioral Medicine ay nagpapakita na ang regular na meditation o prayer bago o habang gising sa maagang oras ay nakakatulong sa pagbaba ng stress hormones, pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system na critical para sa senior citizens. Sa pang-araw-araw na buhay, may mga kwento ng mga nakatatanda sa probinsya na ay nagigising ng maaga at nakakaranas ng katahimikan ng puso habang nag-aalay ng panalangin. Ang simpleng ritual na ito ay hindi lamang nagdudulot ng mental clarity kundi nagbibigay din ng spiritual fulfillment. Sa research sa Psychology of Religion and Spirituality, Napatunayan na ang taong nagme-meditate o nagdarasal sa maagang oras ay mas malalim ang self-reflection at mas positibo ang pananaw sa buhay kahit pa may katandaan o health concerns. Para sa mga Filipino senior, ang routine na ito ay maaaring maging personal na bonding moment sa kanilang sarili at sa Diyos. Halimbawa, maaari silang maglaan ng fifteen to thirty minutos ng silent meditation o pagbasa ng mga banal na aklat habang nakaupo sa labas ng bahay. Pakiramdam nila ay may koneksyon sa kalikasan at sa divine energy. Kahit pa may insomnia o iba pang kondisyon sa pagtulog, ang simpleng pagsubok na magising ng maaga para sa pagninilay ay maaaring magbunga ng positibong pagbabago sa mental at emotional health. Sa ganitong paraan, naiintindihan natin ang unang mensahe ni Yogananda. Ang paggising sa ganitong oras ay hindi simpleng aksidente, kundi isang paanyaya sa mas mataas na spiritual awareness. Ikalawang mensahe, paglilinis ng enerhiya at katawan. Ang ikalawang mensahe ayon kay Yogananda ay ang paglilinis ng enerhiya at katawan. Sinasabi niya na sa pagitan ng trek hanggang five A M, natural na bumababa ang enerhiya ng katawan at nagiging mas receptive ito sa positive vibrations. Sa Filipino context, marami ang nagsasabing umagang may dalang linaw. Isang pagkakataon upang simulan ng araw sa mas malinis at balanseng katawan at isip. Scientific research mula sa Sleep Medicine Reviews ay nagpapakita na ang maagang paggising ay nakakatulong sa regulation ng circadian rhythm, pag-ayos ng hormone levels, at pagpapabuti ng cardiovascular health na napakahalaga lalo na sa mga senior. Sa karanasan ng maraming Pilipino, lalo na ang mga nakatatanda sa probinsya, may mga simpleng gawain na ginagawa sa umaga tulad ng pag-inom ng mainit na tubig, stretching o maikling paglalakad sa bakuran. Ang mga gawaing ito ay naglilinis hindi lamang ng physical na katawan kundi ng mental stress din. Kapag pinagsama sa maikling meditation o panalangin, mas nararamdaman ang enerhiya ng araw na pumapasok sa katawan at nagbibigay ng sense of rejuvenation. Bukod dito, maraming seniors ang nakakaranas ng insomnia o fragmented sleep. Sa ganitong sitwasyon, ang paggising sa maagang oras ay maaaring ituring natural signal ng katawan upang maglaan ng oras para sa energy realignment. Sa Filipino culture, ang ganitong practice ay parang pagbibigay galang sa sarili. Isang paraan ng pagpapahalaga sa katawan at espiritu bago magsimula ang abalang araw. Sa research mula sa National Institutes of Health, napag-alaman na ang regular na maagang paggising na may kasamang light physical activity at meditation ay nakakatulong sa pagbawas ng anxiety at depression sa mga nakatatanda. Dito natin nakikita ang mensahe ni Yogananda. Ang paggising sa pagitan ng three hanggang five A M, maglinis at mag-reset, Hindi lamang ng katawan, kundi ng enerhiya at damdamin. Ito rin ay paalala na sa bawat umaga may pagkakataon tayong magsimula ng bago, mas malakas at mas malinaw ang isip. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa, ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Ikatlong mensahe, pagbabalik loob at pagpatatawad. Ang ikatlong banal na mensahe ni Yogananda tungkol sa paggising sa pagitan ng three to five A M ay tumutukoy sa pagbabalik loob at pagpapatawad. Ayon sa kanya, ang tahimik na oras na ito ay nagbibigay daan sa mas malinaw na pagninilay at mas bukas na damdamin. Sa mga ganitong sandali, mas nararamdaman natin ang ating tunay na emosyon at mas madaling makita ang mga bagay na kailangan nating ayusin sa ating puso. Suportado rin ito ng siyentipikong pananaliksik. Ayon sa Journal of Positive Psychology, ang aktibong pagpapatawad sa sarili at sa iba ay nakakatulong sa pagbaba ng stress, pagpapaayos ng kalusugan ng puso at pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog. Ang simpleng kilos ng pagpapatawad ay may direktang epekto sa ating pisikal at mental na kalusugan na lalo pang mahalaga sa mga senior citizens. Sa konteksto ng kulturang Pilipino, may malalim na tradisyon ng pagpapatawad sa umaga, na kadalasang ginagawa bilang paraan ng pag-aayos ng relasyon sa pamilya o komunidad. Halimbawa, isang lola na nagigising ng umaga ay maaaring magmuni-muni tungkol sa mga hindi pagkakaunawaan sa kanyang mga anak o apo at magdasal para sa kapayapaan ng pamilya. Ang ritual na ito ay hindi lamang nagdudulot ng emotional relief kundi nagpapalakas rin ng mental clarity. Ayon sa pananaliksik ng University of California, ang regular na spiritual reflection or morning meditation ay napatunayang nakakababa ng cortisol levels ang stress hormone at nagpapataas ng resilience, particular sa mga senior citizens. Mahalaga ring tandaan na ang pagbabalik loob ay hindi lamang para sa ibang tao kundi para sa sarili rin. Sa buhay ng maraming Pilipino, madalas nakakalimutan nilang alagaan ang kanilang sariling kaluluwa dahil sa dami ng responsibilidad sa pamilya o trabaho. Ang paggising sa ganitong oras ay isang paalala na bigyan ng halaga ang sariling puso at isip. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng silent reflection, journal writing, o simpleng malalim na paghinga habang iniisip ang positibong aspeto ng buhay. Sa kabuuan, ang three to five A M ay hindi lamang oras ng pisikal na paggising, kundi oras ng espiritual na paggising. Ang mensahe ni Yogananda ay malinaw.
Gamitin ang tahimik na sandali para ayusin ang puso, patawarin ang sarili at ang iba at ihanda ang sarili para sa mas maayos at produktibong araw. Sa ganitong paraan, nagiging holistic ang kalusugan, pisikal, mental at espiritual na napakahalaga para sa mga Pilipino senior na nagnanais ng mas mahabang buhay na may kalidad at kapayapaan ng isip. Ikaapat na mensahe, paglinaw ng layunin sa buhay. Ang ikaapat na banal na mensahe ayon kay Yogananda ay ang paglinaw ng layunin sa buhay. Sa ng three to five A M, natural na tahimik ang isip kaya't mas madali itong mag-reflect sa mga personal na goals, pangarap at papel natin sa buhay. Ayon sa Harvard Health Publishing, ang maagang paggising at paggamit ng oras para sa introspection ay nakakatulong sa mental focus, productivity at life satisfaction lalo na sa mga senior citizens. Ipinapakita ng research na ang maagang umaga ay may mas mataas na kapasidad ang utak na mag-process ng mahahalagang desisyon at planuhin ang mga susunod na hakbang sa buhay dahil wala pang distractions mula sa kapaligiran o teknolohiya. Sa Filipino context, maraming nakatatanda ang nakakaranas ng kawalan ng direksyon pagkatapos magretiro o matapos ang aktibong yugto ng buhay. Maraming lolo at lola ang nahihirapang tukuyin kung ano ang kanilang bagong misyon o kung paano nila magagamit ang natitirong panahon sa produktibong paraan. Ang paggising ng maaga at paglaan ng oras para sa personal reflection ay nagbibigay daan upang muling tuklasin ang purpose sa buhay. Halimbawa, ang isang lolo na nagigising ng four A M ay maaaring magplano ng simpleng community service, pagtuturo sa apo ng kultura o kasanayan o pag-alaga ng hardin, mga gawain na nagbibigay ng fulfillment at sense of contribution na mahalaga sa kalusugan ng isip at emosyon. Ayon sa Journal of Gerontology, ang mga seniors na may malinaw na purpose sa buhay ay may mas mababang risk ng depression, chronic illnesses at cognitive decline. Sa kultura ng mga Pilipino, ang focus sa pamilya at komunidad ay natural na nagbibigay ng sense of purpose. Subalit sa tahimik na oras ng umaga, may pagkakataon ding mas personal at spiritual ang refleksyon. Dito iniisip hindi lang ang kapakanan ng pamilya kundi pati na rin ang sariling growth, inner peace at mga pangarap na matagal nang nais tuparin. Sa karanasan ng mga Pilipino senior, ang paglaan ng thirty to sixty minutos sa umaga para mag-reflect, mag-meditate o magsulat ng journal ay nagbibigay ng clarity, motivation at inspirasyon para sa araw. Ang mensahe ni Yogananda ay malinaw: gamitin ang tahimik na oras na ito upang tuklasin ang tunay na layunin ng ating buhay. Hindi lamang ito nakakatulong sa mental at emotional health, kundi nagbibigay din ng espiritual na lakas na humahantong sa mas makabuluhang araw, mas maligaya at balanseng buhay at mas malalim na koneksyon sa sarili at sa komunidad.
Ikalimang mensahe, pagtanggap ng divine guidance. Ang huling banal na mensahe ni Yogananda tungkol sa paggising sa pagitan ng three A M ay tungkol sa pagtanggap ng divine guidance. Sa kanyang pananaw, ito ang oras kung kailan pinakamadaling makakonekta ang tao sa kanyang higher self at sa Diyos. Hindi lamang ito simpleng paggising. Ito ay isang espiritual na paanyaya na makinig sa tinig ng puso at espiritu. Ayon sa research na inilathala sa Frontiers in Psychology, ang regular na morning meditation or prayer ay may direktang benepisyo sa emotional resilience, pagbawas ng anxiety, at pagpapalakas ng sense of purpose at contentment. Sa ang simpleng aktibidad ng maagang pagdarasal o pagmumuni-muni ay may konkretong epekto sa mental at emosyonal na kalusugan ng tao. Sa konteksto ng kulturang Pilipino, maraming ritual at tradisyon ang nakatuon sa maagang pagdarasal. Mula sa simpleng pag-upo sa harap ng altar, pag-alay ng kandila hanggang sa pagbubuhos ng pasasalamat sa Diyos sa simula ng umaga. Ang mga gawain na ito ay hindi lamang simbolo ng pananampalataya, kundi nagsisilbing paraan ng pagpapalakas ng loob at espiritu. Para sa maraming senior citizen sa Pilipinas, lalo na sa mga lolo at lola sa probinsya, ang ganitong routine ay nagbibigay ng inner peace at mental clarity. Madalas nilang ikwento na ang pagdarasal bago magsimula ang araw ay parang pag-aayos ng kanilang isipan at damdamin bago harapin ang anumang hamon ng buhay. Hindi rin limitado sa espiritual na aspeto ang benepisyo ng maagang paggising. Ayon sa American Psychological Association, ang pagkakaroon ng quiet time sa umaga ay nakakatulong sa mas malinaw na pag-iisip, mas maayos na decision-making, at mas maginhawang relasyon sa pamilya at komunidad. Halimbawa, ang isang senior na nagme-meditate bago magluto o maglakad sa bakuran ay nagkakaroon ng focus at emotional stability sa buong araw. Ang ganitong practice ay nagpapakita rin ng proactive approach sa sariling kalusugan at kaligayahan. Ang mensahe ni Yogananda ay malinaw. Ang paggising sa ganitong oras ay hindi simpleng aksidente o senyales ng insomnia. Ito ay isang divine invitation, pagkakataon upang makinig sa guidance ng ating puso, espiritu at sa Diyos. Para sa Filipino senior, ito rin ay paraan ng pagpapakita ng respeto sa sarili at sa buhay. Sa bawat umaga, may pagkakataon tayong magpasalamat, magnilay at magplano hindi lamang para sa physical na aspeto ng ating araw, kundi pati na rin sa spiritual at personal growth. Sa ganitong paraan, ang maagang paggising ay nagiging regalo, isang paalala na ang bawat araw ay may kahalagahan at puwang para sa pagpapabuti ng sarili at pakikiugnayan sa Diyos at kapwa, pangwakas na kaisipan. Sa kabuuan, ang paggising sa pagitan ng three hanggang five A M ay may mas malalim na kahulugan ayon kay Yogananda. Hindi ito simpleng sintomas ng insomnia o epekto lamang ng pagtanda. Ito ay isang sagradong panahon para sa spiritual reflection, pagpapatawad, paglilinis ng enerhiya, paglinaw ng layunin at pagtanggap ng divine guidance.
Sa konteksto ng mga Pilipino, ang maagang umaga ay kadalasang tahimik at nagiging perpektong pagkakataon para sa panalangin, meditation o simpleng bonding sa sarili bago magsimula ang abalang araw. Maraming Pilipino senior ang nakakahanap ng kapayapaan sa ganitong ritual mula sa pag-upo, sa labas habang huminga ng malalim, hanggang sa pagdarasal, kasama ang pamilya na nagbibigay ng sense ng koneksyon sa sarili at sa mas mataas na nilalang. Ayon sa research mula sa National Sleep Foundation at iba pag-aaral sa neuroscience at gerontology, ang maagang paggising ay hindi lamang pisikal na proseso kundi may positibong espiritual na kalusugan. Ang mga senior na may consistent na morning routine kabilang ang tamang pagkain, light exercise, meditation at reflection ay mas nakakaranas ng emotional clarity, mas malusog na katawan at mas matatag na mental resilience. Ang simpleng aktibidad tulad ng paglakad sa bakuran o pagbigay pansin sa mga tunog at tanawin sa umaga ay napatunayang nagpapababa ng stress hormones, nagpapataas ng serotonin at nagdudulot ng inner peace. Sa karanasan ng maraming nakatatandang Pilipino, lalo na sa mga probinsya at lungsod, ang maagang paggising ay nagiging sandali ng personal growth at introspection. Sa gitna ng modernong buhay na puno ng distractions, ang sandaling ito ay paalala na bawat oras ay may kahalagahan at may pagkakataon para sa pagbabago at pagpapabuti. Hindi lamang pisikal na paggising ang nagaganap kundi espiritual na paggising din. Isang pagkakataon upang ayusin ang relasyon sa sarili, magpatawad at linisin ang isip at puso. Sa huli, malinaw ang mensahe ni Yogananda, huwag isipin na ang paggising sa three hanggang five A M ay problema lamang. Ito ay isang paanyaya mula sa divine consciousness upang linisin ang katawan, isip at damdamin at upang hanapin ang tunay na layunin sa buhay. Sa pamamagitan ng pagyakap sa ritual na ito, bawat Pilipino senior ay maaaring makamit ang mas makabuluhan, mas maligaya at mas malusog na araw-araw na pamumuhay habang pinapalakas ang koneksyon sa sarili, pamilya at sa mas mataas na espiritual na enerhiya. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na